Department of Agriculture tinanggap na ang hamon ng Senado na sila na ang magpapatayo o magpatayo ng farm to market roads. Detalye ng balitang yan mula kay Radyoman Conde Batac.
R M N Live Report.
Tinanggap na ng Department of Agriculture o D A ang mungkahi ni Senate Committee on Finance Chairman Sherwin Gatchalian na ang ahensya na mismo ang gumawa ng kanilang farm-to-market roads sa halip na D P W H. Sa pagpapatuloy ng pagdinig para sa budget ng ahensya, aminado si Agriculture Secretary Francisco Tiu Laurel na matindi ang hamon sa kanila ng senador pero hindi naman ito panahon para sila ay magdalawang isip. Paglilinaw ng kalihim, gagawin nila ang farm-to-market roads katuwang ang lokal na pamahalaan. Plano rin nilang kumuha ng third-party surveyor para matiyak na matatapos ang proyekto na walang irregularidad. Binigyang diin ni Tiu Laurel ang kahalagahan ng farm-to-market roads sa mga magsasaka at sa publiko upang matiyak ang seguridad sa pagkain. Una nang ibinunyag ni Gatchalian na sa ilalim ng twenty twenty-three hanggang twenty twenty-four, umaabot sa ten point three billion pesos ang overprice sa farm-to-market roads kung saan D P W H din ang nagpagawa. Kasama mo sa D Z X L R M N Manila, Radyoman Conde Batac, Tatak R M N.